Hi guys, good afternoon. Welcome to my vlog again. I am CoachJ. And ito po yung part 2 ng ating segment na reporting. Nilinaw ko po yung spot report, ang kung anong definition ng spot report at ano po ang definition ng information report. Yan po ay para din sa aking paniniwala, no? Para sa aking matutunan. Para po sa hindi pa nakakapanood ng part 1 ng video ito ay ito po ang nag-trigger kaya nag-upload tayo ng ganitong video. May nag-comment po sa aking post na ang spot report daw ay ito daw yung ang definition niya, ito daw yung actual mong nakikita or doon ka sa mismo sa pangyayari or sa incident. Samantalang ang information report naman ay ito yung klase ng report na ni-report lang sa'yo or nabalitaan mo lang para nakichismis ka lang. So kaya gumawa po ako ng video ito para ibigay yun namang side ko, yun ang aking paniniwala din sa patungkol dito sa mga nasabing report nito, ang spot report at information report. So maraming salamat po. Hindi nyo pa po napapanood yung unang video, unang part nito, pinaliwanag ko po doon kung ano yung spot report. Ang susunod na po ay yung information report. So, sa spot report, diniscuss ko po doon kung anong kahalagahan ng spot report na maibato mo on time para yung response po ay on time din. Kung kailangan nyo ng response, kung sa inyong level ay hindi kaya ng capability nyo, makapagpadala ng tulong yung mga ibang department, magkaroon ka ng mga contingency mo, ma-activate yung mga contingency plan mo. Ngayon po yung information report naman. Ang sabi nung nag-post kasi, ang information report ay yung mga data niya ay narinig mo lang, hindi mo personal na nasaksihan, yun ang definition niya, na i-correct po natin. Ano ba ang information report? Ang information report po ay, siyempre, informative siya. IR kung tawagin. Sumasagot po na what, ano, when, kailan ba? Pwede na maghalo-halo. What, who, when, where. Basta andun yun. 5W and 1H, di ba sabi? Yung what, siyempre, dapat malinaw doon. Ano ba yan? Gamitin ko rin yung galing sa unang sample. Vehicular accident, rear end collision involving, kung kanina, yung who mo ay male factor lang or female factor, kung rider ay babae o lalaki. Ngayon po, siyempre, sa information report, kompleto na yan. Pag nag-who ka, halimbawa, si Florante. Si Florante ay ilang taon, ilalagay mo doon kung ilang taon. Kasi baka ang kahalagahan po ng information report, nandun na lahat, para yung pag-reportan mo, wala nang itatanong sa'yo. Pag yung pinag-reportan mo, ang dami-dami pa rin tanong sa'yo, ibig sabihin, Walang laman yung ano mo, walang laman yung iyong information reports. So sa who, sa what, tapos na tayo. Sa who, ilalagay mo lang si Florante E. Laba, ganon. 31 years old, residence of kung anong barangay, kung taga saan siya, makikita mo naman siya lisensya, kaya kinukuha natin lisensya, pinipicturan para makuha mo yung detail. So pag nakuha mo na yung detail noon, ilalagay mo rin siya, huwag niyo kalimutan pala yung ano, kung bakit siya nagpunta sa lugar na yon, siya ba ay nagtatrabaho, siya ba ay napadaan lang, passing through, or trabahante siya malapit sa lugar na yon. Huwag niyo rin kalilimutan yon para may maisip ng boss, taga ano pala to. Halimbawa, Calamba nangyari, ay ang address niya ay Biñan City, eh, ba't nandun yun? Ah, nagtatrabaho pala sa Sogo, malapit doon. Ah, okay. Yun, di ba? Masasagot na yung tanong na yon. Kung sino yung kabanggaan niya, ganoon din. Ilalagay mo rin detalye. Sa when naman, di ba kanina, petsa lang nilagay na, oras lang nilagay mo. Dati, yung mga sinaunang tao, <laughs> unang panahon, nailimutan pala yung petsa, lagyan nilang nila ng 1700, on or about 1700 today. Nilalagyan ang petsa. Ay, halimbawa ngayon ay Huwebes. Eh, binasa yung report mo yung Sabado na. Eh, sinabi mo today, ay di today, Sabado yun. So, lagyan mo ng petsa, importante yun. Saka lagyan mo ng araw. Halimbawa, ano ngayon? 1740, 200 hours. Nalagay. Tapos yung iba yung oras, no? Oh, namali pa rin ako, 100 hours nilagay ko. Sa ngayon, ang ginagamit na natin dyan ay AM at PM kasi hindi lahat sa corporate nakakaintindi ng military time. Kung may background sa military yung pagsasabitan mo, di 100 hours mo. Pero kung walang background, para mas maganda in general, kasi hindi lang naman sa boss mo dadating yung report, maaari makarating yung sa corporate na walang military background, mas maganda kung AM para AM, PM, para makita din nila na nire-respeto mo sila na hindi ako ina 100 hours nito. Sa amin sa yung tropa, 100 hours pa, mali-mali pa pagkasulat. May tuldok. Pag military time, walang mga tuldok-tuldok yan. Pag military correspondent, hindi ka naglalagay ng mga tuldok, kuwit. So mali, ibig sabihin mali. Pag nilagay mo tuldok, hindi na yung military. Mapipintasan ka pa kung may military background yung babasa. Di marunong to. Tapos yung H, ibig sabihin, imbis na H lang, HRS pa ilalagay. So mali na naman. H lang dapat. So para walang problema, mas madali, A, tuldok, M kung umaga. Kung hapon, P, tuldok, tapos M.
Pagdating sa what, when, lahat ng oras i-report mo doon. Anong oras nangyari insidente? Anong oras dumating ang pulis? Anong oras dumating ang ambulansya? Anong oras na ialis ang pasyente? Doon lahat yon sasagutin sa tanong na when. Kaya pagbasa pa lang ng report mo, doon pa lang sa narrative summary na nasa taas yung what, when, where, who, why, buo na yung kwento. Kasi yung mga boss natin, wala yan time magbasa ng mga report mong tatlong page, isang page, dalawang page, wala silang time. Kung gusto nilang malaman agad yung nangyari, doon lang yan sa narrative summary mo. Sa taas, what, when, where, who, doon lang yan. Kaya dapat yung when mo, kompleto. Lahat ng oras, detalye, nandoon. Dumating ang barangay, nasa when yan. Gantong oras dumating ang barangay, gantong oras umalis. Gantong oras dumating ang ambulansya, gantong oras umalis. Gantong oras dumating ang pulis, mga ganon. Lahat ng oras nandoon. Tapos, pagdating naman sa ano pang kulang natin? Where? Di ba kanina, street lang nilagay mo. Isasama mo doon ngayon sa where, kukumpletuhin mo na kasi malalaman mo na yan. Ano ba siya? Inbound ba o outbound? Halimbawa ay subdivision area mo, papasok ba siya o palabas? Para pag nagawa ka ng crime statistic report mo, may ilalagay mo doon kung anong oras madalas nagkakaroon ng aksidente, papasok ba sila o palabas ba sila. Doon mo siya pag nagawa ka ngayon ng mga analysis, doon mo yung mga gamit. Oy, tuwing hapon pala, palagi may aksidente kasi nagmamadali yung mga tao, uwing-uwi na. Or sa umaga, papasok. Okay, so ano ang corrective measure na pwede mong ilagay? Pagdating naman sa, dito, ang medyo mahirap, no? Sa why. Why at how.
Yung how at why ay sa part 3 na natin kunin kasi overtime na tayo. Maraming salamat.